Ama sa langit, dumarating ako sa iyong harapan sa sandaling ito na may pusong nadurog at nauuhaw sa iyong presensya. Hindi ko kailangan ang pagsang-ayon ng mga tao, hindi ko hinahanap ang mga spotlight ng mundong ito. Hindi ko nais ang mga palakpak na nawawala tulad ng hamog sa umaga. Panginoon, ang aking tanging ambisyon ay makilala ng mga tao kung sino ka. Makita nila ang iyong kaluwalhatiang naipapakita. Maranasan nila ang iyong walang hanggang pag-ibig. Nais kong maging isang transparent na daluyan kung saan ang iyong liwanag ay magniningning ng walang hadlang, isang nabasag na sisidlan kung saan umaagos lamang ang iyong pabango. Nawa ay ipako sa krus araw-araw ang aking ego, nawa ay yumukod ng lubusan ang aking kalooban sa iyong soberanya, nawa ay makalimutan ang aking pangalan upang ang iyong pangalan ay maitaas. Kailangan kong bumaba, Panginoon. Kailangan kong alisin ang lahat ng pagkunwari at pagmamataas upang mapuno mo ang bawat walang laman na espasyo ng aking pagkatao ng iyong maluwalhating presensya. Panginoong Diyos, katulad ng mga serafin na tumatakip ng mukha sa harap ng iyong karilagan, ako rin ay itinatago ang aking mukha upang makita lamang ng mga tao ang iyong larawan na sumasalamin sa aking buhay. Hindi ko nais na makita nila ang aking mga tagumpay, ang aking mga kakayahan o ang aking limitadong karunungan. Nais kong makita nila ang iyong habag na dumadaloy sa aking mga gawa, ang iyong awa na umaapaw sa aking mga salita, ang iyong walang kondisyong pag-ibig na ipinapakita sa bawat kilos. Nawa ay maging tulad ako ng kinintab na salamin na sumasalamin ng perpekto sa iyong imahe, nang walang mga pagkakabaliko na dulot ng aking kasakiman o kahambugan. Itago mo ako sa iyo, Panginoon, upang kapag tumingin sila sa akin, hindi na nila ako makita, kundi makita lamang ang buhay na Kristo na naninirahan sa pusong nagsuko. Nawa ay bumaba ako araw-araw, nawa ay malamon ang aking pagkatao ng kadakilaan ng iyong pagkatao. Nawa ay lumaki ka sa lahat ng bahagi ng aking buhay hanggang sa wala nang matira sa akin, ikaw lamang, Banal na Ama. Alam mo na nananabik ako sa sekretong lugar, ang banal na santuwaryo kung saan ang usok ng iyong kaluwalhatian ay nagtatago sa akin mula sa mga tingin ng mundo. Nais kong manirahan sa sagradong espasyong iyon, kung saan tanging ang iyong mga mata ang nakakakita sa akin.
kung saan walang mga maskara na isusuot o mga papel na gagampanan. Handoon, sa banal ng mga banal ng iyong presensya, maaari akong maging lubos na mahina, lubos na transparent, lubos na umaasa. Maaring kalimutan na ako ng mga karamihan, maaring balewalain ako ng social media, maaaring dumaan sa akin ang mundo nang hindi ako napapansin at hindi ako nababahala dahil mayroon akong hindi matatawaran na pribilehiyo na makita mo ako. Ang iyong mga mata na Panginoon ang tangi lamang na mahalaga. Ang iyong tingin ng pag-ibig, pagsang-ayon at pagtanggap ay ang lahat ng kailangan ng aking puso. Sa nakatagong lugar na iyon, protektado ng usok ng iyong kaluwalhatian, natagpuan ko ang aking tunay na pagkakakilanlan, natuklasan ko ang aking walang hanggang layunin, naranasan ko ang kapayapaang higit sa lahat ng pang-unawa ng tao. Sa ilalim ng iyong mga pakpak, Panginoon, natagpuan ko ang aking ligtas na kanlungan, ang aking silungan sa bagyo, ang aking taguan sa mga araw ng kahirapan. Tulad ng ibong nagkukubli sa ilalim ng mga pakpak ng ina, ako ay nagtatago sa iyo kapag ang mga pangyayari ay umaatungal sa aking paligid. Kapag ang mga salungat na hangin ay nananakot na bumagsak ako, kapag ang mga malalaking alon ay tila lululon sa akin. Ang iyong mga pakpak ay aking sekretong lugar, ang sagradong espasyong iyon kung saan ang ingay ng mundo ay hindi makapasok, kung saan ang mga tinig na umaakusa ay tumitigil, kung saan ang mga panlabas na presyon ay nawawalan ng kapangyarihan. Doon, protektado ng iyong presensya, wala akong takot sa masamang balita, hindi ako nayayanig sa mga krisis na sumasalanta sa sangkatauhan. Hindi ako nawawalan ng pag-asa sa harap ng imposibleng mga hamon. Ang iyong anino ay lubos na tumatakip sa akin. Ang iyong proteksyon ay lubos na bumabalot sa akin. Ang iyong kapayapaan ay perpektong sumusuporta sa akin. Hindi ako nangangailangan ng ibang kanlungan. Hindi ako naghahanap ng ibang seguridad. Hindi ako nagtitiwala sa ibang mga tagaprotekta, Panginoon. Ipinapahayag ko ng may malalim na paninindigan na sapat lamang sa akin ang iyong biyaya. Hindi ko kailangan na mag-ipon ng mga kayamanan sa lupa na kinakain ng kalawang at ninanakaw ng mga magnanakaw. Hindi ko kailangan na makamit ang mga posisyon ng kapangyarihan na ngayon ay umiiral at bukas ay nawawala tulad ng usok. Hindi ako nananabik sa panandaliang katanyagan na pumapakain sa ego ngunit inaalis ang laman ng kaluluwa. Ang iyong biyaya ay sapat para sa lahat ng aking mga pangangailangan, para sa lahat ng aking mga kahinaan, para sa lahat ng aking mga limitasyon. Kapag nararamdaman kong hindi ako makakaya, ang iyong biyaya ay nagbibigay sa akin ng kakayahan. Kapag nakikita kong mahina ako, ang iyong biyaya ay nagpapalakas sa akin. Kapag nagkakamali at nabibigo ako, ang iyong biyaya ay nagsasauli sa akin. Walang sitwasyon sa aking buhay na hindi kayang baguhin ng iyong biyaya.
Walang sugat na hindi kayang pagalingin ng iyong biyaya. Walang problema na hindi kayang solusyonan ng iyong biyaya. Turuan mo ako, Ama, na magpahinga ng lubusan sa katotohanang naglalaya na ito. Magtiwala ng lubos sa walang hanggang probisyong ito. Umasa ng lubusan sa bukal na hindi kailanman natutuyo. Ang iyong presensya, Panginoon, ay aking pinakamalaking kaligayahan, ang aking pinakamalalim na galak, ang aking pinakakumpleto na kasiyahan. Walang libangan na maihahambing sa tamis ng pagkakasama sa iyo. Walang tagumpay ng tao na nagdudulot ng katuparan na nararanasan ko kapag nasa iyong presensya ako. Walang relasyon sa lupa na pumupuno sa kawalan ng kaluluwa tulad ng pagsasama mo sa akin. Kapag nasa iyong presensya ako, lahat ng mga pagkabalisa ay nawawala tulad ng ulap sa sikat ng araw sa umaga. Kapag nananatili ako sa iyo, lahat ng mga kalungkutan ay nakakakita ng aliw. Lahat ng mga tanong ay nakakakita ng mga sagot. Lahat ng mga paghahanap ay nakakarating sa kanilang wakas. Panginoon, huwag mo sanang hayaan na ipalit ko ang kahusayan ng pagkakasama sa iyo sa mga piraso na inaalok ng mundong ito. Huwag mo sanang hayaan na palitan ko ang handaan ng iyong presensya sa mga walang lamang pinggan ng mga kaluwalhatian ng tao. Nawa ay maging lubos na nasiyahan ang aking puso sa iyo, na wala ng anuman sa mundong ito ang makaakit ng aking pansin o makakagaw ng aking debosyon. Mahal na Ama, hinihiling ko na palalimin mo sa akin ang nagliliyab na pagnanais na makilala ka ng higit pa. Hanapin ka ng mas matindi, mahalin ka ng mas masinsinang damdamin. Huwag mo akong hayaang maging masaya sa malamig na pananampalataya, sa mababaw na debosyon, sa bahagyang pangako. Nais kitang makilala sa pag-iintiman ng sekretong lugar, kung saan ang mga malalim na paghahayag ay ibinahagi, kung saan ang mga nakatagong misteryo ay nabubuksan, kung saan ang mga tunay na pagbabago ay nangyayari. Nawa ay ang aking buhay ay maging patuloy na paglalakbay ng pagtuklas sa iyong kadakilaan, isang walang hanggang paggalugad ng iyong mga kasakdalan, isang palubog ng mas malalim sa walang hanggang dagat ng iyong pag-ibig. Huwag mo akong hayaang tumigil sa espiritual. Huwag mo akong payagan na magpakasasa sa kaunting naranasan ko na. Huwag mo akong hayaang maging masaya sa mga piraso kapag ikaw ay nag-aalok ng kumpletong handaan, Panginoong Hesus. Turuan mo ako ng lihim ng pamumuhay na nakatago sa iyo habang naglalakad pa ako sa mundong ito. Ipakita mo sa akin kung paano ako maaaring maging nasa gitna ng mga karamihan nang hindi nakokontamina ng espiritu ng panahong ito. Bigyan mo ako ng kakayahan na magtrabaho, maglingkod at makipag-ugnayan sa mga tao na palaging nakaangkla ang aking puso sa sekretong lugar ng iyong presensya. Nawa ay kahit na abala ako sa mga pang-araw-araw na responsibilidad, ang aking kaluluwa ay nananatiling patuloy na nakikipag-ugnayan sa iyo. Nawa ay kahit na ang aking bibig ay nagsasalita sa mga tao, ang aking espiritu ay nananalangin sa harap ng iyong trono. Nawa ay kahit na ang aking mga kamay ay gumagawa ng mga kinakailangang gawain, ang aking puso ay patuloy na sumasamba. Nais kong mabuhay ng sabay sa dalawang mundo, na ang mga paa ay nasa lupa na tumutupad ng aking mga tungkulin, ngunit ang puso ay nasa langit na tinatamasa ang iyong presensya, Ama sa langit. Sirain mo sa akin ang lahat ng may sakit ng pangangailangan ng pagkilala ng tao, ang lahat ng hindi malusog na pag-asa sa panlabas na pagsang-ayon, ang walang tigil na uhaw sa pagpapatunay ng mga tao. Palayain mo ako sa bilangguan ng opinyon ng iba, sa pagkaalipin ng kung ano ang iniisip nila, sa paghahari ng mga inaasahan ng lipunan. Nais kong maging malaya na sumunod sa iyo ng walang takot sa mga kritisismo. Sundin ka ng walang alalahanin sa mga kahihinatnan. Paglingkuran ka ng walang pagkalkula ng personal na pakinabang. Nawa ay ang aking tanging paghahanap ay kalugdan ka, hindi alintana kung ginagawa ba ako nito na popular o tinanggihan sa mga tao. Nawa ay ang aking tanging ambisyon ay tuparin ang iyong kalooban, kahit na ito ay nangangahulugang lalakarin ang mga nag-iisang landas. Nawa ay ang aking tanging gantimpala ay marinig mula sa iyo ang mga salitang hinihintay ng bawat tapat na lingkod. Mabuti, mabuting lingkod at tapat. Panginoon, ipinapanalangin ko na ang iyong mukha ay magniningning sa pamamagitan ng aking buhay sa paraang napakahayag na ang mga tao ay aakit hindi sa akin, kundi sa iyo. Nawa ay ang aking pag-iral ay maging permanenteng anyaya para sa iba na hanapin ka rin, isang buhay na patotoo na sulit na ibigay ang lahat para sa iyo, isang praktikal na pagpapakita na ang iyong presensya ay tunay na nagbibigay ng kasiyahan sa kaluluwa ng tao. Hindi ako nais na maging batong katitisuran na nagpapalihis ng pansin ng mga tao mula sa tunay na kayamanan. Nais kong maging isang palaso na patuloy na tumuturo sa iyo. Isang mapa na gumagabay sa mga naliligaw sa tamang daan. Isang tulay na nag-uugnay sa mga nauuhaw na puso sa bukal ng buhay na tubig. Gamitin mo ang aking buhay, Panginoon, hindi upang itayo ang aking sariling kaharian, kundi upang palawakin ang iyong kaharian. Gamitin mo ang aking mga salita hindi upang itaas ang aking pangalan, kundi upang itaas ang iyong pangalan na higit sa lahat ng pangalan. Banal na Ama, habang bumababa ako at lumalaki ka sa akin, alam kong mangyayari ang mga malalim na pagbabago sa aking buhay.
Ang aking mga halaga ay muling aayusin, ang aking mga prioridad ay muling tutukuyin, ang aking mga pangarap ay muling itutuon sa iyong walang hanggang mga layunin. Ang dati kong itinuturing na mahalaga ay mawawalan ng ningning. Ang dati kong hinahangad ng sabik ay hindi na ako aakit. Ang dati kong sumasakop sa aking puso ay papalitan ng nasusunog na hilig para sa iyo. Panginoon, pabilisin mo ang prosesong ito ng pagbabago sa akin. Huwag kang maawa sa aking ego na kailangang mamatay. Huwag mong patawarin ang mga aspeto ng aking ugali na kailangang ipako sa krus. Huwag mong pigilan ang iyong gawang naglilinis kahit na ang proseso ay nagiging masakit. Nais kong maging lubos na nabago sa larawan ni Kristo, mahalaga man, masakit man, matagal man sa ilong iyong mapakpak, Panginoon. Nakakahanap ako hindi lamang ng proteksyon, kundi pati na rin ng pagbabago. Doon, nakatago sa iyong presensya, ako ay tahimik na hinuhubog, pasensyosong dinidalisay, maingat na inihahanda para sa mga layuning mayroon ka para sa aking buhay. Tulad ng ginto na dumadaan sa apoy at lumalabas na dalisay, tulad ng putik na dumadaan sa mga kamay ng magpapalyok at nagiging kapaki-pakinabang na sisidlan, ganun ako nabago kapag nananatili ako sa iyo. Huwag mong pabilisin ang prosesong ito, Ama, sapagkat alam kong ang iyong gawa ay nangangailangan ng panahon upang makumpleto ng may kasakdalan. Gumawa ng malalim sa akin, umaabot sa mga pinakanakatagong lugar ng aking pagkatao, tinatrato ang mga pinakalumang sugat ng aking kaluluwa, pinapalaya ako mula sa mga pinakabanayad na kadena na pumipigil pa sa akin. Nawa ay lumabas ako sa sekretong lugar hindi lamang naaliw kundi nabago. Hindi lamang pinagpala kundi nabago. Hindi lamang napalakas ng loob kundi lubos na nabago. Panginoong Hesus, ipinapahayag ko muli na sapat sa akin ang iyong biyaya sa lahat ng mga pangyayari ng buhay. Kapag kinakarap ko ang mga tuyot na disyerto kung saan walang mukhang available na probisyon, ang iyong biyaya ay sumusuporta sa akin tulad ng manna na sumuporta sa Israel sa disyerto. Kapag tumatagos ako sa malalim na lambak kung saan ang mga anino ng kamatayan ay pumapalibot sa akin, ang iyong biyaya ay sumasama sa akin tulad ng tungkod ng pastol na sumasama sa mga tupa. Kapag umaakyat ako sa matarik na bundok kung saan ang manipis na hangin ay nagpapahirap sa paghinga, ang iyong biyaya ay nagpapalakas sa akin para sa bawat hakbang ng paglalakbay. Walang imposibleng sitwasyon para sa iyong biyaya. Walang problemang hindi masolusyonan para sa iyong biyaya. Walang sugat na hindi mapagagaling para sa iyong biyaya. Turuan mo akong magtiwala ng mas lubos sa katotohanang ito, magpahinga ng mas malalim sa katotohanang ito, mabuhay ng mas lubusan sa hindi matitinag na tiwala na ikaw ay sapat para sa lahat ng bagay.
Mahal na Ama, nawa ay patuloy na maging ang iyong presensya ang aking pinakamataas na kaligayahan hanggang sa huling hinga ng buhay ko sa lupa. Nawa ay walang anuman sa mundong ito ang magnakaw sa akin ng nagliliyab na hilig na ito para sa iyo. Nawa ay walang pagkabigo ang magpalamig ng pag-ibig na ito na nagliliyab sa aking dibdib. Nawa ay walang hindi magandang pangyayari ang magpa-question sa akin ng kabutihan ng pagkakasama sa iyo. Nais kong dumating sa katapusan ng aking paglalakbay sa lupa na may pusong patuloy na umiibig sa iyo, na may kaluluwa na patuloy na nauuhaw sa iyong presensya, na may espiritung patuloy na nananabik ng mas maraming pag-iintiman sa iyo. At kapag sa wakas ay tumawid ako sa ilog ng kamatayan at pumasok sa walang hanggan, nawa ay makita akong hindi naghahanap ng ibang mga bagay, kundi naghahanap lamang sa iyo. Nawa ay ang aking huling salita ay ang iyong pangalan. Nawa ay ang aking huling pag-iisip ay tungkol sa iyong kabutihan. Nawa ay ang aking huling hinga ay maging isang pagpapahayag ng pagsamba sa tanging karapat-dapat sa lahat ng karangalan, kaluwalhatian at papuri magpakailanman. Panginoon, binabago ko ang aking pangako na mabuhay na nakatago sa iyo. Bumaba upang lumaki ka, hanapin ang iyong presensya higit sa lahat ng bagay. Nawa ay hindi lamang ito maging magandang panalangin na ginawa ko ngayon, kundi isang estilo ng buhay na permanente kong aampunin. Nawa ay ang mga salitang ito ay hindi lamang mga panandaliang damdamin na mawawala bukas, kundi mga malalim na paniniwala na gabay sa lahat ng aking mga desisyon sa hinaharap. Gumawa sa akin, Ama, upang ang panalangin ito ay maging praktikal na katotohanan sa aking pang-araw-araw na buhay. Bigyan mo ako ng kakayahan sa pamamagitan ng iyong banal na espiritu na mabuhay kung ano ang ipinanalangin ko, gawin kung ano ang ipinahayag ko, maging kung ano ang ninanais ko sa harap mo. Sa makapangyarihang pangalan ni Hesus, ako ay nananalangin. Naniniwala na ang panalangin ito ay nagbabago sa aking buhay sa eksaktong sandaling ito. Amen at amen. Mahal na kapatid na lalaki, mahal na kapatid na babae na sumama sa panalangin ito hanggang dito, nais kong gumawa ng espesyal na anyaya sa iyong puso. Kung ang mga salitang ito ay humipo sa iyong kaluluwa, kung may bagay na tumunog ng malalim sa iyong espiritu, kung nais mo ring mabuhay ng buhay na nakatago kay Kristo, kung saan siya ay lumalaki at ikaw ay bumababa, ipakita mo ito ngayon. Pindutin ang like button sa ibaba ng video na ito, hindi bilang isang mekanikal at walang kahulugang kilos, kundi bilang isang pagpapahayag na nais mo ng higit pang mga content na tulad nito na nagpapakain sa iyong kaluluwa at nagpapalalim sa iyong paglalakad sa Diyos. Ibahagi ang panalangin ito sa kaibigan na tumatagos sa espiritual na disyerto, Sa taong iyon sa pamilya na kailangang makahanap muli ng kaligayahan ng presensya ng Diyos, sa kapatid na iyon sa simbahan na nalulungkot at kailangang mapaalala na ang biyaya ng Panginoon ay sapat para sa lahat ng mga labanan. Huwag mong itago ang mensaheng ito para sa iyo lamang. Paramihin mo, ikalat mo. Hayaan mong maabot ang iba pang nauuhaw na puso. Manatili sa amin sa channel na ito. I-activate ang bell ng notifications upang hindi mawala ang anumang bagong video, sapagkat patuloy kaming magdadala ng mga makapangyarihang panalangin na nagbabago ng mga buhay at nagpapalapit ng mga puso sa Diyos. At gumawa ng napakahalagang bagay ngayon. Ta isulat ang iyong pangalan sa mga komento upang makapanalangin kami ng tiyak para sa iyo. Ilagay doon ang iyong kahilingan sa panalangin upang ang komunidad ng pananampalataya na ito ay manalalangin para sa iyo. O ibahagi ang iyong patotoo ng ginawa na ng Diyos sa iyong buhay upang ang iba ay mapalakas ng loob at mapaunlad. Tandaan, hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. Tayo ay isang pamilya kay Kristo, nagkakaisa sa pamamagitan ng pananampalataya, pinalakas ng panalangin, sinusuportahan ng biyaya ng ating Panginoong Hesus. Nawa ay ang kapayapaan ng Diyos, na higit sa lahat ng pag-unawa, ay mag-ingat ng iyong puso at isipan kay Hesukristo. Manatili ka sa kapayapaan ng Panginoon at hanggang sa susunod na video kung saan patuloy tayong magkakasama na naghahanap ng higit pa ng maluwalhating presensya ng karapat-dapat sa lahat ng papuri.